Nagbabalik sa social media ang aktres na si Erich Gonzales, nagbahagi si Doktor Aivee Aguilar sa kanyang Instagram page ng mga larawan ng pagbisita ni Erich sa clinic ni Doktor Aivee. Aniya, she is back at Erich G G super miss this girl. Time to do your favorite Aivee treatments. Bihira na nga mag-upload sa kanyang social media account si Erich at marami ang nakakamiss sa kanya lalo na ang kanyang mga fans at followers. Ang huling post ni Erich ay noong January pa, ang pagbisita din niya sa Aivee Clinic. Ibinahagi din ni Erich sa kanyang social media account ang pagbisita niya sa clinic ni Doktor Aivee. Nagpalit din siya ng kanyang profile picture sa Facebook kung saan pinusuan ng netizens. Narito ang ilang komento ng netizens. Sa wakas nagpakita ka na, sobrang na-miss ka namin Idol Erich. O M G we miss you. Happy to see you. Ito ang artista na effortless sa ganda. I miss her on national T V. Very beautiful. Balik ka na Erich, we missed you on T V.